Mala-magical na kuweba at ang ilog na kulay asul dahil sa sobrang ganda. Kakaibang mga bato sa kabundukan sa probinsya ng Apayao at ang probinsya ng Cagayan na napapalibutan ng lambak na kalupaan. Kaya sa videong ito, samahan niyo ako ka Juantrip para balikan ang nakakamanghang tanawin sa hilagang bahagi ng Luzon. Para mas kondisyon bago ang mahabang biyahe, pumunta tayo sa RRGR para magpalit ng panggilid. Ito yung R1 fully set ang ikakabit natin para mas lumakas ang motor nating sigulat. All stock lang tayo at CVT lang ang upgrade natin. Pagkatapos ma-maintenance, nagpaalam na din tayo. Dito na nagsisimula ang mahabang biyahe ka Juantrip. Dalawa lang kami ni James TV at unang pagas natin dito sa Bocaue, 268 pesos. Madaling araw talaga magandang bumiyahe, malamig at puro rektahan. Unang probinsyang madadaanan ang Nueva Ecija. Mabilis lang ang biyahe namin. Madilim pa nang narating namin ang probinsya ng Nueva Vizcaya. Ito kadalasan ang sitwasyon papasok at pababa ng Santa Fe. Laging traffic bukod sa malalaking truck, ito lang ang daan na mas malapit palabas ng norte. Saktong paubos na din ang gas natin, 265 pesos para sa pangalawang full tank kay Gulat. Kung saan aabutan ng antok, dito lang din iidlip kahit saglit. Hanggang nagpadayon kami sa biyahe. Ito yung nakakami sa probinsya pag sa umaga. Malamig pa din at presko yung simoy ng hangin. Di mo maiwasan mapatigil sa ganda ng mga tanawin. Kalsadang napapaligiran ng kulay berde dahil sa malawak na palayan. Lunti ang kapaligiran na hanap buhay ng mga taong sa pamayanan. Hirap magbusog pag nasa biyahe dahil yung kasama nating si James TV tinamaan na ng antok. Sama yan sa biyahe at mas mabuting ipahinga kaysa ipilit mo pa. Alas 9 ng umaga nang marating namin ang probinsya ng Isabela at first time namin makadaan dito at may halong sabik sa mga tanawin na madadaanan sa kalsada. Ang probinsya ng Isabela ay pangalawa sa pinakamalaking probinsya sa Pilipinas at matatagpuan ito sa Cagayan Valley Region. Ilagan City ang pinakasentrong komersyo sa probinsyang ito. Nagbigay na rin tayo ng sticker sa mga ka-one trip natin. Cordon Isabela ang unang bayan na nadaanan namin. Bayan ng Cabatuan hanggang sa Aurora Isabela. Water break saglit at Pocari Sweat ang panlaban sa sobrang init. Mas okay to, ka-one trip, iwas dehydrate. Pangatlong gas natin kay Gulat, 216 pesos dito sa may Roxas Isabela. Kung nakaraang biyahe natin sa norte, puro likuan. Dito naman puro rektahan. Habang nasa gitna kayo ng napakalawak na palayan, parang walang katapusang haba ng kalsada, halos isang oras na puro rektahan. Ikaw na lang ang magsasawa kahit kargado pa ang motor mong dala. Pero mas okay, all stock sa mahabang biyahe. Kaya tamang takbuhan lang kami, pinagmamasdan ng kaliwat kanang palayan. At may rolling hills din na matatanaw na parang pader sa haba. Kaya papunta pa lang sobrang nag-enjoy kami sa view at solid na daan. Tulad na lang nitong rolling hills sa gilid ng daan na parang painting lang sa ganda ng pagkahulma. Ang sarap ng feeling at tanggal pagod pag ito ang nakikita. Sobrang sulit pang long ride ang gamit nating gulong na Duro Tires. Medium compound lang to. Ito lang ang lagi nating ginagamit dahil subok na natin, lalo na sa biyaheng malayuan. Made in Thailand to ka Juantrip. Tanghali na nang marating namin Tuguegarao City, ang sentro sa probinsya ng Cagayan. Ito yung mahabang tulay at malawak na ilog ng Cagayan bago nyo marating ang sentro ng Tuguegarao.
Eh, gago, late. Delay. Delay, delay, delay.
Nagkaroon ng konting problema ang motor nating sigulat at pinasilip natin dito sa Honda Tuguegarao. Kasama na sa biyahe natin ang ganitong aberya. At salamat kay sir na gumawa sa ating motor. Sinundo na din kami ng tito ni James TV dahil doon kami magstay ng ilang gabi. At isang oras pa ang biyahe galing Tuguegarao para marating namin ang bayan ng Tuao sa Cagayan.
Oo.
Masarap na hapunan, ganito sa probinsya, sabay-sabay sa hapagkainan. Gumising ng maaga kinabukasan at di mawawala ang pagtitimpla ng kape, pampainit at pampagising ng diwa bago ang biyahe. At pupuntahan na natin ngayon ang Lusso Cave sa bayan ng Luna sa probinsya ng Apayao. Hinatid kami ng tito ni James TV sa mas malapit na ruta para mapabilis ang biyahe. 187 pesos pang-apat na full tank. Dinaanan namin ang bayan ng Santo Niño na napahinto ako dahil sa lumang simbahan nila dito. Bagong rutang shortcut na fresh sa mga mata natin. Simentado, lubak at kahit anong uri ng kalsada, basta may daan pa, enjoy na lang natin. Dumaan sa gitna ng malawak na kamaisan na ini-enjoy natin ang mga bagong ruta tulad nito. Dagdag kaalaman at ramdam natin ang tahimik na kapaligiran. Wala sa motor kung ano man ang gamit mo ngayon, basta't masaya ka lang sa bawat biyahe at ginagawa mo. Kahit nahuli ako sa mga kasama natin, usap ko pa din sila dahil sa koneksyon ng Freedconn Intercom natin. Kaya ang sarap magmotor ka juantrip hanggang sa marating namin ang bayan ng Allacapan dito sa probinsya ng Cagayan. At dito na lang din ang tito ni James TV dahil may lalakarin pang iba. At pagkatapos ng tanghalian, bumiyahe na ulit na kami at galing dito sa arko ng probinsya ng Apayao, 20 minutes na lang bago marating ang Lusso Cave dito sa bayan ng Luna. Ipinangalan kay General Antonio Luna, isa sa mga greatest Ilocano patriots, kaya tinawag na bayan ng Luna. At first time din nating marating ang probinsyang ito at sakop na din ito ng Cordillera Region. Hanggang sa marating namin ang Lusso Cave, magbabayad lang kayo ng tour guide at entrance fee.
So mga kawantrip, ito na yung mismong Lusso Cave. Welcome to Lusso Cave. Ito yung drop off point. So open sila for caving and sightseeing from Monday to Sunday, 8 a.m. to 9, 4 p.m. ng hapon. Apayao, Ipasindayaw. Morning po.
Good morning, sir.
Ayan.
Welcome to Lusso Cave.
Ayan.
Mabuhay!
Ayan. Magkano po ano, ma'am?
Bali, 200 per head, sir, pag boat ride.
Boat ride.
Tapos kung gusto niyong umakyat, magra-rock climbing sa loob ng cave, may 250, merong 300. Elizabeth Udang
Yes, shout out po.
Sobrang excited dahil first time natin makita ang kuweba na to. At galing sa drop off point, wala pang 5 minutes, mararating na natin ang bangka na sasakyan natin papuntang Lusso Cave. Magbabangka sa gitna ng ilog na napapaligiran ng mga kulay berdeng puno.
So nice pala kayong batiin ng good afternoon po. Bali ako pala si Edmar po.
Yes.
Ako po yung maging tour guide nyo. Tapos hindi lang naman ako yung maging tour guide nyo, kundi ako po yung maging liwanag mamaya po sa dilim po ngayong araw to, sir.
Yun.
Ayan. So last 2014 and then 15 talaga, sir. Ito po yung paliguan natin noon hanggang dun sa bungad ng cave po. Kaso ipinagbawal na pong maligo dahil nalagyan ng mahigit more than 15,000 na fingerlings tulad po ng tilapia, karpa at saka yung eel, sir.
At maswerte tayo dahil wala tayong kasabayang mga dayo. At masusulo nating makikita ang ganda ng kuwebang ito. Sa bungad pa lang, mamamangha ka sa tanging ganda ng kuweba. Maihalin tulad mo siya sa underground river sa Palawan. Ipinagbabawal din pala ang maligo sa loob at labas ng kuweba.
Ito pala yung unang makikita natin dito na isa, sir. Ayan po yung rock formation naman po natin na tinatawag namin sweet couple na parang binata at saka dalaga lang po yung nandun. Opo, yan na po.
Grabe.
Yung mga fruit bats kasi po mas malaki sila. Kaya lahat po nandito po na paniki ngayon, sigurado mga insect bats po sila.
Grabe, man.
Lusok kasi po is Ilocano term po namin yon. Another word sa Ilocano, abot sa Tagalog, butas na po siya. Kaya yan po yung nagpapatunay kung bakit tinawag na Lusso Cave at saka madami talagang butas.
Oh.
Mga natural na rock formation na nabuo ng maraming taon, naging famous na atraksyon at dinadayo ng mga lokal at mga dayuhang turista. At tinatawag din itong The Last Forest Frontier ng Cordilleras. At ito ang sabi ng tour guide sa amin.
Every 15 years po yung mga white natin bato, mga 3 to 5 cm po ang paglakan po nila. Ito yung dead end niya.
Oh.
Oo, mas maganda na kasi yung cave na may katapusan, sir, kaysa yung pagmamahal na may katapusan po.
Oh, shit.
At saka sir, kung mapansin niyo naman po yung mga itim po pala dyan, yan din po pala yung mga kinakapitan ng mga paniki. Buti yung mga paniki, sir, madaming kapitan, wala lang pong barangay tanod po.
Sobrang sulit sa loob mga ka-JuanTrip, mga iba't ibang hugis ng stalagmite at stalactite. Isama mo pa ang napakadaming panike, panalong experience ka-JuanTrip. At ito yung mga kuha naming larawan sa Loso Cave na sobrang ganda at babalik pa tayo dito kasama ang mga kaibigan. At shout out sa mga nabigyan natin ng sticker mga ka-JuanTrip. Pagkatapos ng Loso Cave, dinayo din namin ang Dupag Rock Formation. Ito pa din sa bayan ng Luna sa probinsya ng Apayao. Hanggang dito lang kami sa may bandang ilog at ito yung view sa mga batong matutulis sa taas ng kabundukan. Pwede kayong pumasok sa gitna ng patulis na mga bato. Kung gusto nyo ng ganitong adventure, pwede nyo itong subukan. At matatagpuan ito sa Barangay Maragbali, dito pa din sa bayan ng Luna. Naging famous din itong atraksyon dito sa probinsya ng Apayao. Hindi na namin sinubukan mag-hike dahil alangan na din sa oras. Water break muna at mabilis ang pahinga. Ang limang full tank natin kay Gulat sa biyaheng ito, 300 pesos. At saktong pauwi, may solid followers tayo dito sa Cagayan. At tinikman natin ang popular batil patong noodle dish dito sa norte. Iba pa din at masarap ang batil patong dito sa Cagayan. Panalo sa sahog at sarap. Salamat at shout out sa'yo ka JuanTrip. Busog na naman tayo. Hanggang sa susunod na video ka JuanTrip. At pupunta natin ang pinakadulong pantalan sa Pilipinas, ang San Vicente Port. Salamat sa panonood. Ano ka JuanTrip? Sama ka sa biyahe ko?